Kayo ma'am, Pauline po. Ito po ma'am. Oh, five hundred lang po ma'am.
Dagdag ko na lang.
Ay, maraming salamat ma'am. God bless po. Alright. So, total five hundred. So, meron si ma'am tip sa atin na thirty.
Sana all.
Thank you ma'am. Napaka bait ni ma'am sa mga riders. Guys, magandang hapon sa inyong lahat. Time check, four thirty-one ng hapon, kung saan babiyahe na naman tayo sa GrabFood. So ngayon, talakayin natin, alamin natin kung ano yung mga experience natin ngayong araw. So medyo hapon na ako lumabas guys, pero kanina pa ako uh, nag-aantay ng booking.
Uh, will you please repeat it?
Pinasukan tayo sa Pandayo. Alright, so samahan nyo ako guys. Let's go! So dito yung booking natin sa Pandayo Coffee. Our first ever booking ngayong hapon. So sana ready na siya. Pero madalas ano, hindi to ready rito.
Ginagawa mo.
Napaka so waiting. eight six zero pap sa akin. eight six zero. eight six zero sa akin, dalawa lang yan. Bari ah, wala pa, okay. Barista tsaka si Salt Lake.
Ano size yan? twenty-two?
twenty-two O's parehas.
Less sweet. Less sweet sir. Barista.
Opo, oat milk. Okay. Alright, so wala pa siya, waiting tayo.
Much, much, much later.
Okay na, Paps?
Paps, okay, okay lang walang resibo.
Ha? Picturean ko na lang yung ano. Napipicturean ba? Sulat mo na lang sa papel, tapos picturean ko.
Lolo kayo. Picturean ko na lang yun, tapos picture ko yung cellphone ko.
Oh, sige, sige. Kasi kailangan ko ng picture eh. Ayan. Okay. Para mag-proceed, di kasi nagpo-proceed to pag walang resibo eh.
Okay Pap, thanks you. Hmm. Tara. Alright, so walang resibo. Si Roxy, naglolo ko yung apps na pandayo. Kaya medyo nag-antay tayo ng mga ilang minuto. Hindi malayo yung drop off na ito, Deparo. Kanan natin to. Peace. So guys, may mga nanguhuli dito sa Caloocan North. So iwasan na natin ang magbiyahe ng walang helmet dito sa Caloocan North. Dito sa Zapote, sa Almar, kasi may mga nanghuhuli na. Since sa bare months na, so kailangan na natin maging disiplinado. <laughs> Na tayo sa Almar po, kung saan tayo ay papuntang Deparo. So status dito sa Almar ay yan, as usual, stoplight, so medyo traffic. Yan, as you can see, medyo okay naman yung traffic. <laughs> Yung traffic ko kasi gumagalaw naman. Hindi kagaya pag mga Sabado talaga, tapos medyo madilim na, alas singko mahigit na, yung rush hour, mahaba talaga dito kasi mabilis lang yung stoplight. Pero ngayon, ay <laughs> hindi na tayo matumba dun ah.
Ginagawa mo.
Goods na to kasi mabilis lang, malapit na tayo sa may stoplight. Alright mga paps, nandito na tayo sa kanto ng Deparo sa Pure Gold. Corner ng Deparo Road tsaka ng Saint Peter. So sa mga taga rito, alam nila to. Ito yung employees entrance ng mga employee ng Pure Gold.
Uh, will you please repeat it?
So kung saan medyo mabagal pa yung galaw ng traffic dito. So sumisingit-singit lang tayo guys. So approaching na rin tayo sa drop-off natin kasi dito rin yun naman yung drop-off natin. Sa may subdivision dito. I think sa Evergreen to. Yeah. Ganda yung panahon ngayon, hindi siya nag-uulan. Hindi gaya ng mga nagdaang mga araw na medyo umuulan. Tawid, sige po. So mga paps, ganito lang ang buhay naming mga GrabFood rider. Traffic. Ah, hindi natin kailangan magmadali, basta safe lang tayo. Bawal lang tayo talaga ng pasensya, then understanding sa mga kapwa nating motorista. Kasi hindi lang naman tayo inaabala, pero wag lang tayo susuko, laban lang. So, Saint Pauline Hills, ayun, Saint Pauline Homes tayo papasok guys. To deliver tong Dalawang milk tea na to sa Pandayo Coffee. Galing pa tong Caloocan North ha. Di-deliver ko pa to sa dito, dito sa Deparo. Oy, ayos. Pasok na pasok tayo guys. Up, up. So we're here sa here sa subdivision nila. Wala palang guard house dito kaya pumasok na tayo. Yan, then dyan sa may kanto kakaliwa tayo, tapos dito na yung drop off. Yeah. Tahimik din pala dito. Block five, lot nine, third floor, right side, black gate, may parking lot sa ay, ito siguro, ito. Yan, dito yun. Angeline. Block five, lot eight, nine. Ah, para siyang ano, apartment. Apartment talaga siya. Townhouse na apartment. Laki rin, oh. Kasi ano, hanggang dalawang window, eh, oh. Sala, tas kwarto sa dulo. Kinain na.
Madaldal ka eh.
Masyadong matao dito kasi parang bagong subdivision. H and M Residence. Yan siya. So pababa na daw yung customer. So arrive na natin. Nag-chat naman na, oh. Hindi na, hindi ko na kailangang mag-chat pa kasi nag-chat na siya. Pababa na. Cash order. Kayo ma'am, Pauline po. Ito po ma'am. Oh, five hundred lang po ma'am.
Dagdag ko na lang.
Ay, maraming salamat ma'am.
Sana all.
God bless po. Alright. So, total five hundred. So, meron si ma'am. Tip sa atin na thirty. Thank you ma'am. Napaka bait ni ma'am sa mga riders.
Uh, will you please repeat it?
So, eighty-four yung shipping fee niya. Tapos nag-tip siya sa atin ng thirty pesos. So, additional thirty sa fare natin. So, eh, ano natin siya, rate natin siya na five star. Ayun, so, very good. So, no hassle. Good, nakita ko naman, nandun sila sa taas. Smooth yung pag-deliver natin kay Ma'am Angeline. And since nag-aantay pa siya, five star siya, tapos nagbigay pa siya ng tip sa atin. So, I think di na tayo lugi doon. So, dito na tayo sa Deparo.
Sana all.
Dito na tayo mag-aantay ng booking. Sana makarami tayo dito, guys. Kaya lang, so laban lang tayo sa traffic. Alright, peace.